Ako, subscribe ako ha. YouTube. Yan. Thank you. Sige.
Hi.
Shanghai. Asa yung Shanghai?
Shanghai rice.
Asa yung Shanghai? Ito yung hototay soup oh. Boneless chicken. Parang ano yan, sa The Crunch. Um, yung ating ano. Ano pa ito kuya? Ang bigat ah. Ito yung natin kung parehas ng lasa sa ano. Sa... Sige sir, sige sir. Vlog ko lang ha. Yan ito. Ampalaya con carne. We here sa Aristocrat. Ito oh. Ito.
Rosado. Okay, dito po.
Ensalada. Yan. Complete order na ba? Complete order na. Thank you.
Jumbo rice. Jumbo sauce para sa
Ensaladang manggang hilaw.
No offense, darling.
Mm. Mm. Ito ang O G ng Filipino-Chinese Resto sa Pilipinas. Aristocrat. The best.